Ang aking mga alaga na laging nag-aantay sa akin. Kanina, nung hindi ko pa pinabigyan ng pagkain, may tinutuka sila sa may styrofoam. Gutom na talaga siguro. Ayan, ang aking batik-batik. Dumating na. Si Balbon lang ang hindi dumadating. Hindi ko alam kung nasaan na siya. May isa pa doon. Baka nahuli na si Balbon kasi ang ganda nga naman talaga nun. Malaki pa siya. Yun ang gustong-gusto ko mahuli pero hindi talaga eh. Ayun, may dalawa oh. Ayun, bumaba na. Ayan, bumaba na sila. May isa doon sa ibabaw ng kwarto. Ayan na, may isa pa. Ayaw bumaba pa ng isa. Madami na. Ayan, bumaba na siya uli. Oo. Malamig na kasi eh, kaya medyo okay na. Sana may mangitlog na naman para ano, may aalagaan na naman tayo. Ayan, may umiinom na. Kasi dati nakakalimutan ko lagyan yung inumin nila. Kaya ang ginagawa ko, inuuna ko na muna para makainom sila. Ah. Nagagandahan talaga ako doon sa batik-batik na yun. Oh. Sa ulo lang siya. Nagtatrabaho na ako. Iwanan ko na kayo. Bye-bye, kalapatids. Uyu.